Magandang araw, mga kapatid. Si Sara Panahon po ito, muling nag-aanyaya. Tayo na sa landas ng pag-asa. Ang ebanghelyo po ngayon ay galing kay San Lucas chapter 6 verse 12 to 16. Tungkol po ito sa pinili ng Panginoon at tinawag at pinangalanan na 12 apostoles niya. Napa-research po tuloy ako kasi kung bakit sa dami-dami ng disipulo niya, 12 lang ang pinili ng Panginoong Hesus. At gusto ko pong i-share sa inyo ang ilang makahulugang turo na natutunan ko. Ang bilang na 12 ay hindi basta-bastang numero. Ito ay naglalarawan o simbolo ng 12 tribo ng Israel. Sa pagpili ng 12 apostoles, lumikha ang Panginoong Hesus ng isang bagong espiritual na Israel na nagsisimbolo ng bagong simula o pagpapanumbalik ng bayan sa Diyos. Patuloy na humuhubog sa ating pananampalataya ang turo ng 12 apostoles para sa ating mga Kristiyano ngayon. Sila ang nagsimula at nagpatatag ng unang Kristiyanong simbahan at ang paglago nito. Ang kanilang misyon na ipalaganap ang mga turo ni Jesus ay ang pundasyon ng Kristyanismo gaya ng pagkakaalam natin ngayon. Ang simbahan ay patuloy na kumikilala sa kanila bilang mga unang pinuno o bahagi ng pananampalataya. Kaya maraming simbahan at katedral ang nakatalaga sa kanila. Ang mga apostoles po ay direktang saksi sa buhay, mga turo, himala, pagkakapako sa krus at muling pagkabuhay ni Jesus. Mababasa po natin ang kanilang mga kasulatan sa New Testament. Ang lahat po ng kanilang nasaksihan at kasulatan ay nagpapatotoo at nagbibigay ilaw sa kung sino talaga si Jesus at kung ano ang kanyang itinuturo. Maganda pong paalaala sa atin na ang mga apostoles ay mga karaniwang tao tulad natin. At gaya natin, nakaranas din sila ng pagdududa, takot, pagkabigo. Halimbawa po, alam nating lahat na tinanggi ni San Pedro si Jesus. Si Santo Tomas naman, nag-alinlangan sa muling pagkabuhay. At madalas, ang mga apostoles po, hindi nila nauunawaan ang mga turo ng Panginoong Jesus noon. Gayunpaman, sila ay nagbago pagkatapos ng Pentecostes at naging matapang na mangangaral at tagapagtanggol ng Ebanghelyo.
Ang kanilang pagbabago mula sa pagiging ordinaryong tao na may mga kahinaan hanggang sa pagiging pinuno ay nagsisilbing modelo ng pananampalataya, pagsisisi at spiritual growth o maturity para sa mga sumasampalataya ngayon. Sa pamamagitan ng kanilang buhay, inspirasyon sila upang isabuhay ang ating pananampalataya na may tapang, kababaang loob, at hangaring ibahagi si Kristo sa buong mundo, hindi lamang para sa ilang tao. Ang anyaya sa atin, tularan at sundin din natin ang turo at sugo ng Panginoong Hesus sa mga apostol na gawing alagad o disipulo ang lahat ng mga bansa. Gaya nila, mamuhay tayo ng banal, maging matulungin at mapagbigay sa mga nangangailangan, maging madasalin, masipag, mapagpatawad sa kapwa. Maging mabuting disipulo po sana tayong lahat at i-share po natin ang pagmamahal at mabuting balita ng Diyos sa mga nangangailangan ng katotohanan at patnubay. Nasa Facebook po kami, Instagram, YouTube at Spotify. So pakishare po. God bless.